Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Maraming magsasaka ngayon sa bayan ng Alcala sa Cagayan Province ang nalugi dahil sa malaking danyos na iniwan ng mga nagdaang bagyo sa kanilang mga pananim. At upang maibsan kahit papaano ang kanilang dinadala, naghandog ng relief boxes ang tanggapan sa kanila. Narito ang ulat ni Brian Latasa.
Pilit na bumabangon ang kababayan nating si Analiza ng Cagayan Valley mula sa pagkalugi dahil sa malaking danyos na iniwan sa kanila ng bagyong Nando noong Setyembre. Kwento sa amin ni Analiza, nakatakda na sanang i-harvest ang kanyang mga pananim na mais, ngunit naubos ang lahat ng mga ito matapos lumubog sa tubig baha.
Malakas po yung hangin. Konti lang po yung ulan pero yung hangin lang po talaga. Yung mga mais po natumba-tumba po. Tapos tumaas po yung tubig sa ilog. Yung mais nga po talagang Natumba po.
Tumba.
Pwede naman po yung mga nadapa lang. Yung mga nabaha, hindi na po pwede.
So lugi kayo nun?
Luging-lugi po. Dito po yung bagsak ng tubig pag may mga bagyo sa ibang lugar po. Gaya ng Isabela po. Dito po bumaba yung mga tubig na galing po doon. Kaya kahit walang ulan dito, kung malakas doon, dito po babagsak yung tubig.
Baha agad.
Opo.
Upang maibsan kahit papaano ang bigat ng kinakaharap na hamon ng marami nating kababayan mula sa Cagayan Valley, naglunsad ng malawakang relief operations ang OVP Disaster Operations Center at Cagayan Valley Satellite Office sa Barangay Afusing Bato sa bayan ng Alcala, kung saan libo-libong pamilya ang pinaghandugan ng relief boxes na naglalaman ng mga dilata at bigas.
Maraming maraming salamat po. Malaking tulong na po yan para sa amin, sir. Kahit konti man po, pero parang lumuwag yung loob namin na may mga ganyan po na natatanggap sa amin. Kaya maraming salamat po.
Mula po dito sa Alcala, Cagayan Province, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
OVP DOC at OVP Cagayan Valley Satellite Office naglunsad ng relief operations sa bayan ng Amulung, Cagayan. Ang detalye abangan sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.